Yeah, mga guys, magandang umaga sa inyong lahat. Vlog na naman tayo, mga guys. Yan. Kalakal ni Kuya Rio, mga guys. Yan. Ito, Chinibos. Yan, mga guys, itong itsura ng Manila pag gabi. Yan, oh, mataas sa building, mga guys. Papa Darwin, ayan, oh. Mga guys. Maraming maraming salamat sa pagpanood niyo sa ating mga content, mga guys. Maraming maraming salamat. Mga guys. Maraming salamat.